Good morning! So, papunta kami ngayon ng Rizal, Laguna para i-check yung progress sa bahay. Kasi next week baka pagod ako from Macau, so baka hindi ako makapunta. Kasi mahal wala. Kaya ngayon na kami pupunta. Parang uulan na naman. Nag-car wash pa naman ako. Tara na! Breakfast, may baon kaming hotdog ilalagay sa cheesy egg salad. Pero ano to? Vegan hotdog. Vegan hotdog. Plant-based. Or vegetarian. Ayan. So, ganito itsura niya. Oh. Hash brown.
Ay, naalala ko kumain pa tayo dati sa MOA. Yung sa labas.
Ano, matanda ko.
Yung mga inasal din sa labas.
So, nandito na kami sa aming pinapatayong bahay. At 1 week pa lang nakalipas, may mga pagbabago na naman kaming napansin. As in, <laughs> nakakatuwa lang kasi so far sa almost 2 months, wala pa naman kaming nagiging stress sa pagpapagawa ng bahay kahit hindi kami masyadong pumupunta dito. Once a week lang, minsan nga once every 2 weeks pa. Although nag-update naman si Engineer Kenneth sa amin kapag hindi kami nakakapunta or kahit nakapunta kami, nagsisend siya ng pictures weekly. Kaya yun, sana tuloy-tuloy hanggang matapos wala kaming maging stress. Kasi yung ibang mga nagpapagawa ng bahay na nakikita namin na stress sila, ganyan. Lalo na sa home bodies, na ito na yung 1M, parang ganyan. Minsan nagpo-post sila. Ang mahal na ng mga materyales, mga ganun. So far, wala pa naman kami na-experience na ganun. Yung paunang bayad namin, parang worth it naman. Kasi yung kontrata namin dito is 50% down. Tapos, progressive ba ang tawag mo?
Oo, yung last 50. I-divide sa 100 yung last 50% ng 30, 30, 30, 10.
Oo.
Parang gano'n.
Ang ibig sabihin nun, pag 30% na yung progress ng bahay, magbibigay ka na uli ng 30% hanggang mabuo mo uli yung 100% ng 50%.
Yung 50. Mm.
Magulo, no? Pero ganun yun.
Basta.
Anyway, pakita ko lang sa inyo. Hinintay lang namin medyo tumila yung ambon. Yun lang ang ano ko dito sa Laguna, talagang maambon dito.
Parang
O, tingnan niyo, bundok sana yan yung nakikita niyo, pero maulap siya ngayon. Kaya pag nandito kami, balak namin bumili ng dryer kasi yan, mahirap magpatuyo ng sinampay. Lagi ditong ganyan, para tayong nasa England. <laughs>
Nakabalot yan sa cement.
So yan ang unang pagbabago, yung ang tawag dun, yung flooring sa second floor, tinanggal na yung mga crocodile na nakaganon.
Poste sa second floor.
Yung parang pang-support nung nagbuhos. Tapos yan, may mga poste na. Teka, lakas ng ulan. Biglang umulan. <laughs> So yun nga, yung second floor na flooring, wala nang takip. Pero pinapatuyo pa yan, 1 month pa daw yan. Tapos, may mga poste na agad. Imagine ilang poste yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, or 8, kung di ako nagkakamali. 7 to 8. Pero, isang linggo lang, lalagay na agad. Ayun yung mga posting yun. No, bilis talaga nila. Baka bago mag-Christmas break, may mga bakal na yan para sa bubong.
Sa bubong.
Yun na yung susunod dyan. Yan. Ini-imagine na ni Mahal yung <laughs> itsura. Kasi ito may division na dito. Dito yung magiging office namin.
Ito kwarto ni Bailey.
Kwarto nila Bailey. Hagdan. Dito yung sala.
Ba?
Kitchen. Tapos yun yung opening doon papunta sa second floor. Dito yung hagdan.
Puntahan ko nga. Para mo gaano kalaki. Ito yung kitchen.
Ang taas ng ceiling. Oh.
Tatambakan pa to.
Ay, oo nga pala. Ipapantay dyan. Yan, papantay.
Bed na mesa. Ito yung sala. Ito yung TV. Oo, ano lang, cozy. Hindi siya sobrang laki.
Oo. Tiny house.
Tiny house pa rin nga.
Pero hindi naman sobrang tiny <laughs> ng original na gusto namin.
Pero tiny house na to sa standard ni na Engineer Kenneth.
Ayan yung mga poste sa second floor na sinasabi ko. Ayan. Ayun yung isa. Ayan, yung isang poste. Actually, lahat ng poste sa taas, kompleto na rin. Oh. Ayan. Ayan. Inikot lang natin. <laughs> Ayan, poste din. Oh, di ba? Tapos susunod, ayun, yung may mga bakal na yun. Doon, sisementohin. Ayan, oh.
Ayan. Actually, kwarto yan. Yung nakikita nyo yan. Yan yung magiging kwarto ni Paul. So, nakikita nyo, di ba, tabing kalsada to. Hindi ito yung harap <laughs> namin. Likod namin to kasi magkakaroon yan ng bakod dyan. Yan, paikot hanggang dun sa gate. Lalagyan nila yan ng bakod. Ang harap talaga namin ay yun. Yun. Magkakaroon din ng kalsada doon, hindi pa lang nagagawa. Mas malinaw kung napakita ngayon kaysa last week, di ba? Yan, mas mai-imagine nyo. Pero ang ano ko nga sana, habang wala pang kalsada dun, dito kami dadaan papunta sa parking. Kung sakaling hindi pa magawa yung kalsada dun, na nandito na kami. Ay, ito nga pala yung barracks ng mga gumagawa dito. Walang tao ngayon kasi Sunday naman kami lagi pumupunta. Pero minsan may naiiwang dalawa. Taga dito lang din, so baka nandun lang sila. So yun lang ang update for this week. Next week uli. Ay, hindi pala. Baka after 2 weeks muna kasi next week pagod pa ako. So ayun nga, ang update is nagkaroon na ng mga poste sa second floor. Tapos ready nang magbakal sa bubong sa susunod siguro. Yun na yung makikita nating update. Yun lang. Diyos ko, napakaginaw dito ngayon. Nagsisi ako, di ako nagdala ng jacket. So sisilipin namin yung bagong bukas na palengke ng Rizal. Tapos bili na rin kaming gulay kung meron. Siguro naman meron kasi <laughs> bagong bukas yun. Ito yung City Hall dito sa may Rizal, Laguna. Ayan. Siyempre sarado ngayon kasi Sunday. Nagtanong si Mahal kung saan yung palengke. Hindi namin mahanap eh. Wala pa kasi sa Google Maps. So nahanap na namin. Kaso ang lakas ng ulan. <laughs> Gusto ko sanang mag-vlog-vlog dito sa labas. Mapakita yung buong palengke. I know palengke lang to pero natutuwa kami kasi may ganito na dito sa amin. Future sa amin pala kasi hindi pa naman kami dito nakatira. Pero at least malapit lang sa bahay namin yung palengke, madaling mamili. Tapos malawak yung parking. Ganda. Malapit din siya doon sa munisipyo yung pinagtanungan ni Mahal. Wait lang, pag medyo tumila-tila ng konti yung ulan. So ayan, nandito na tayo. Pamilihang Bayan ng Rizal, Laguna. Ito, kaya yung parking, maluwang. Lakas ng hangin. Ito, mga gulay.
Nahanap kita. Ha? Ang dami ding gulay.
Oo nga eh, daming gulay. May mga broccoli din. May young corn pa. Dito lang, may mga
Ang dami ng gulay. Ay, mga ano na din.
nabulok.
Ay, may dugi. Wawa naman.
Oh, kawawa naman umuulan.
Nauulanan siya.
Ano ba yan?
So, nag-decide kaming mag-lomi dito sa Santo Tomas. Yung vegetarian lomi. Mushroom lomi. Ayan. 1 hour away siya mula sa amin sa Rizal. Approximately, mga ganun. Lalo na kung walang traffic. Ito na ang ating lomi overload. Lahat naman to gawa sa mushroom. Mukha lang meat, lalo na to. Parang tonkatsu. Alam niyo na yan kasi kumain na kami dito. Puro pagkain ang vlog namin, no? Mahilig talaga kaming kumain. <laughs> Ang init pa ng lomi, oh. Dahil pa tayong Batangas.
Alauna na rin pala.
Pupunta pa kami dito ng Batangas para mag-lomi. Pero at least 1 hour lang. Mainit-init. So, dumaan muna kami sa SM Santo Tomas bagong bukas to. Yan, punta tayong Uniqlo. So, nasa bahay na kami. Diyos ko, nakakapagod. Sobrang traffic sa Santo Tomas. Pero nang pauwi, hindi naman na. Mag-haul lang ako ng mga napamili namin. So, ito yung mga binili naming gulay sa Rizal, Laguna. Broccoli. Iluluto ko na rin ito ngayong gabi. Broccoli. Ay, itong cabbage, hindi muna. Sa ibang araw na lang. Carrots. Magcha-chop suey ako. Tsaka sayote. And bell pepper. At kalamansi. In fairness, lahat tong gulay na to, 200 pesos. Pwede na. Tapos ito, sa Santo Tomas, Batangas. Or Alaminos na ba yun? Basta,
Santo Tomas pa ata.
Ayan. 100 pesos yung pinya. Pero hindi pa balat. Ang hirap pa naman magbalat ng pinya. Pero ang laki niya. Tapos, bumili ako ng padlock para dun sa isa kong bag. Actually, yung isang vlog ko, sabi ko pagkakasyahin ko dun sa maleta, lahat. Kasya naman, ang problema, lumalagpas siya ng 7 kilos. So, kailangan ko talagang magdalawang bag. Kasi, hindi pwedeng more than 7 kilos yung, ano, carry on.
Ray.
Carry on. Yun. So, yung isa kong bag, bumili ako ng padlock na ganyan. Anyway, yun lang. Cauliflower pala. Broccoli ba sinabi ko?
Kumain.
Broccoli sinabi ko.
Ewan ko, nandun ako sa labas.
Oh, basta cauliflower. Ayan. So, ito na yung gulay natin. Chapsuy na siya ngayon. Ang dami.